Saka bungkagin to natin itong tinapa mga idol kasi pag hindi natin bungkagin to, ano, isa lang yung kakain itong ano, laman niya, ha? So what's up mga idol? Welcome to my channel. So gagawin natin ngayon mga idol, no? Hingi muna tayo ng ano ng paggalang. Magandang tanghali sa ating lahat. So gagawin natin ngayon mga idol, magluto tayo ng ano, ng miswa, yung sabawin at saka lagyan ng ano ba, sardinas. Ayan, masarap to mga idol. Ito yung karamihang inuulam namin dito sa probinsya. Nakakamiss din kumakain ng ganito, lalo nung maliit pa ako. Maliit pa ako, ito lang palagi yung inuulam. Tsaka siguro uminit atong kaha mga idol. Siyempre, bughan natin ng ano, ng hangin. Pwede na. Yan. Tsaka ito yung ano, panakot ito mga idol, oh. Ito yung panakot natin. Tingnan natin ha. So ito yung panakot natin mga idol. Ayan. Meron tayong ano dito, bawang, luya at saka sibuyas. Ayan, ito lang kasi yung natira na panakot kaya ito na lang ha. Pero masarap pa rin to. Lagyan to na tong ano ng pampasarap, di ba? So pwede na yan mga idol, isalang na natin tong ano, tinapa. Ayan yung tinapa, isalang na natin yan. Itong tinapa, isituupin lang to, ha? Yan o. Huwag kang magtigas-tigas dyan. Siyempre, karaw-karawin natin, di ba? Mahirap naman kung hindi natin karaw-karawin to. Ayan o. Saka bungkagin to natin itong tinapa mga idol kasi pag hindi natin bungkagin to, ano, isa lang yung kakain itong ano, laman niya, ha? Kawawa yung mga bata pag ano, wala silang makain na laman, kaya bungkagin na natin to. Ayan o, para ma-mix siya ba? Para pantay-pantay yung lasa ba? Bungkagin na natin to, ha? Dugmukin ba? Dugmukin. Ayan, pinuhin natin to, pinuhin. So, tingnan nyo mga idol, masarap to mga idol, ha? Saka, lagyan natin ng tubig.
Saka takluban natin to, idol, para madali maluto mga idol. Takluban natin to. Takluban natin to. Tinakluban na oh. Para madali maluto ba? Siyempre, pag hindi natin tinakluban yan, matagal ano bumukaw. Matagal kumulo. Kaya takluban natin para dali mo kulo, di ba? At saka siyempre, yung mga fans natin, hindi rin pahuli. Andito na sila, mga fans natin, oh. Andito na sila, oh. Ayan, wala pa to kanina. Ngayon, andito na sila. Iring! Iring! At isang isa, oh, ha? Kahit anong tuwa-tuwa ko dyan, maramihan ko man, pero ayaw pa rin lumaki. Yung isa, pero okay lang, ha? Energetic naman. Be, kumulo na ba, be? Charang! <laughs> Lisod pag hindi pa kumulo, di ba? Lisod pag hindi kumulo yan. Ha? So, ilagay natin yung ano, miswa mga idol. Ilagay na natin yung miswa. Siyempre, ilagay itong miswa. Wala tayong dalang kutsilyo. Paakin na natin to, di ba? Huwag kang magtigas-tigas dyan. Mamadali ako rito ngayon. Yan, isa lang itong miswa mga idol. Oh. Isa lang natin, di ba? Yan. Walang matigasan dito, di ba? Bawal magtigasan. Yan mga idol. Asin lang ilagay natin mga idol. Asin lang. Ito yung asin, no? Naka-ready na to. Ready na to all the time tong asin namin dito, ha? Naghintay lang to na ano, bawasan siya. Naghintay lang to gamitin. Asin namin dito, ha? Ayan, oh. Ganti asin. Siyempre, pampalasa rin konti. Hindi naman pwede damihan natin kasi ano, bawal. Kunti lang yung pampasarap lang ba? Yan na. Hindi na pwede damihan. Yan lang, pwede na. Tikman natin, be. Ah! Ah, sarap. So, lagyan natin ng kunting tubig para ano, maraming sabaw kasi marami kaming kakain. Pero plante, luto to, di ba? Saka takluban natin to. Sigaan natin. Hindi pa kumulo, patatauran man natin to. Pag kulo nito, pwede na. Kain na tayo, ha? So, what's up mga idol? So, ukban na natin to. Yung buksan ba, buksan. Buksan natin to kung kumulo na ba. Pag kumulo na, okay na yan. Luto na yan. Pwede na yang hainin. Ha? So, atong ukban mga idol, di ba? Ukban ito mga idol, be. Ayan, be.
Charang! <laughs> Mahirap kung hindi ito luto. So pwede to mga idol, no? Pwede na to mga idol. Ayan, pwede na to iulam. So hanggang dito lang tayo mga idol kasi luto na mga idol. Tsaka tikman natin, be. Be, sabaw. Ah, sarap. So hanggang dito lang tayo mga idol kasi luto na. At saka palike naman sa mga video ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Magandang tanghali sa ating lahat. At saka maraming salamat sa suporta. Yan mga idol. So, kain na tayo mga idol. Ha? Ngayong taod-taod, kain na tayo. Ah.